Magandang araw sa iyo kaibigan. Ako ang inyong host, si PattBelly. At para sa kwento natin ngayong araw ay madidiskubre natin kung ano nga ba ang pwede mong gawin kapag nalaman mo na ang iyong asawa ay may relasyon pala sa kanyang katrabaho. Kaya halina, lumapit ka, may ikukwento ako sa iyo. Ang unang storya natin ngayong araw ay galing kay Obvious Accident three four one.
Ang aking ina, apatnapu't apat, ay naninirahan sa ibang estado kasama ang aking stepdad at kalahating kapatid na lalaki, anim. Sa totoo lang, ang aking ina ay isang mas bata pang ina at nagkaroon sa akin sa edad na labing walong. Ako rin ay isang bata pang ina, dalawamput apat, may dalawang anak at may asawa. Ang aking ina ay may apat na anak sa apat na lalaki, kaya maaaring magulo ito kung kailangan kong banggitin ang aking iba pang mga kapatid. Sa totoo lang, ang aking ina ay palaging hindi stable at nagkaroon ng mga karelasyon sa kung gaano katagal ko maalala. Nagpakasal siya mga pito na taon na ang nakalipas at inakala ko noon na ito na ang katapusan sa kanyang kalokohan. Sa huling anim na buwan, siya ay labis na umiinom at nagloko sa aking stepdad. Tumatawag siya sa akin habang siya ay kasalukuyang kasama ang ibang lalaki at sinasend sa akin ang mga larawan nila magkasama. Hindi ako nagsabi ng kahit ano sa simula dahil ito ang aking ina, hindi ako dapat exposed sa ganito, at hindi rin dapat siya komportable na ibahagi ito sa akin. Sa totoo lang, dinala ng aking ina ang aking labing apat na nataong gulang na kapatid kasama niya para magloko. Hindi biro. Sa palagay ko, sila ay nasa isa sa mga pamilya-friendly na lugar na may bowling, arcade, sinehan, at bar. Ang layunin ng araw ng aking ina sa nakalipas na taon ay, paano ako maaaring malasing ng pinakamabilis ngayong araw na ito? Mayroong maraming bagay sa kwentong ito na hindi ko naisama dahil maraming sangkap. Sa totoo lang, dinala niya ang aking kapatid sa bahay ng lalaking ito na kakakilala lamang niya sa bar at nanatili sa kanyang bahay, sa putanginang bahay. Alam kong nangyari ito dahil ipinadala sa akin ng aking kapatid at ng aking iba pang kapatid na babae, na labinsyam, lahat ng mga larawan ng aking ina kasama ang lalaking ito. Tungkol naman sa aking stepdad, palaging may pakiramdam na may nangyayari. Nanalako at iba pa, ngunit wala siyang ebidensya. Sa totoo lang, ang pag-inom at pag-uwi kasama ang isang estranghero ang nagpabuka sa akin ng sobrang galit. Sinasabi ko sa aking ina na dapat siyang maging tapat at umalis na lang sa aking stepdad, ngunit hindi siya sumunod. Kaya tinawagan ko ang aking stepdad na hindi ko man lang kausap, hindi kami malapit noong ako'y nakatira sa bahay, at sinabi ko sa kanya ang lahat ng mga bagay na sinasabi sa akin ng aking ina sa nakalipas na anim na buwan. Nagtagpo siya ng abogado ngayon at gustong maghain ng mga papeles ng diborsyo.
Mayroon silang isang anim na taong gulang na kapatid na lalaki, at tinatanong ako ng aking stepdad kung ako ay tutulong sa kanya na makakuha ng pangangalaga sa aking kapatid na lalaki. Tungkol naman sa aking kapatid na dinala sa pangangaliwa, ang aking ina ay bago pa lang nakakuha ng buong pangangalaga sa kanya noong Setyembre ng nakaraang taon. Ang aking ina ay mayroong diin sa bipolar, problema sa pag-inom, at labis na hindi stable. Bakit nararamdaman ko ng ganito karaming guilt sa pagkukwento sa aking stepdad ng lahat? Malinaw sa aking ina na ako ang nagkwento sa kanya ng lahat at malamang nagagamitin niya ang buong sitwasyon na ako ang may kasalanan, ngunit ang kanyang mga aksyon ang nagdala sa akin dito. Hindi ako agad nagsalita dahil hindi ko talaga alam ang saklaw ng pag-inom at kanyang asal hanggang sa nakausap ko ang aking stepdad. Sinabi niya sa akin na siya ay labis na umiinom ng mga buwan at nagsisinungaling ng mga buwan. Gayon din, hindi ko gusto kung paano ko nararamdaman na kailangan kong maging tapat sa aking ina tungkol sa sitwasyon. Ngunit nang isama na niya ang aking kapatid, alam kong dapat nang tapusin ito. May maraming aspeto sa kanyang asal at maraming bagay siyang nagawa, ngunit kailangan ko lang malaman kung bakit pakiramdam ko ng ganito.
Ang ikalawang kwento natin ngayong araw ay galing kay Big Lon J J.
Naging magkasintahan ako ng aking girlfriend sa loob ng anim taon. Engaged na ako sa kanya at nakatakdang ikasal sa ilang buwan pa. Ang girlfriend ko ay nagkaroon ng anak sa napakabatang edad. Iniwan ng kanyang dating asawa ang estado kaagad matapos niyang malaman na siya ay nagbubuntis. Noong simulan kong makipag-date sa aking girlfriend, ang kanyang anak ay dalawa taong gulang pa lamang. Sa nakalipas na anim na taon, halos itinuturing ko na siyang aking sariling anak at tinrato ko siya bilang ganun. May plano ako na maging opisyal na stepfather niya pagkatapos ng kasal. Mahal na mahal ko ang aking anak. Gayunpaman, ilang buwan na ang nakakaraan, inamin ng aking girlfriend na may relasyon siya sa ibang lalaki matapos kong makita ang mga text mula sa kanyang katrabaho. Ang mga text ay sobrang nakakabigla na hindi na talaga siya makapag-deny tungkol sa relasyon. Sinabi niya na may relasyon siya sa loob ng ilang buwan. Maliwanag na kinansela ko ang engagement at ang kasal at lumipat ako ng bahay isang linggo pagkatapos. Medyo labis na nalilito ang anak ng aking girlfriend at nasasaktan ako, ngunit talagang hindi ko na gustong maging malapit pa sa aking girlfriend. Ngayon, wala na akong komunikasyon sa parehong aking girlfriend at ang kanyang anak. Madalas pa rin akong tinetext ng aking girlfriend at hinihingi niya sa akin na kahit pansamantala ay pag-isipan ko na magpatuloy sa relasyon sa kanyang anak dahil patuloy na nagtatanong ang kanyang anak kung nasaan ang tatay at madalas itong umiiyak. Ito ay labis na sumasakit sa akin at talagang gusto kong ituloy ang relasyon sa anak ng aking girlfriend, ngunit ang problema ay kung pupunta ako sa kanilang bahay, makikita ko ang mukha ng aking girlfriend at hindi ko na talaga kayang tignan ang kanyang mukha. Sinusubukan kong iwanan ang lahat ng ito at nagsimula na akong makipag-date sa iba. May mali ba ako?
At ngayon, para sa ikalawang yugto ng ating kwento. Ang pagkukulang ko sa pagbibigay ng closure sa anak ng aking dating kasintahan ay sumasakit sa akin, at sang-ayon ang mga komento na malamang ay magkaroon siya ng mga issue sa trauma sa hinaharap kung hindi siya makakakuha ng closure. Kaya kahit hindi ko nais na makipag-ugnayan sa aking dating kasintahan, kailanman muli, ginawa ko ito isang huling pagkakataon upang bigyan ng closure ang kanyang anak. Nag-text ako sa aking dating kasintahan ng umaga, at tinanong ko kung maaari niyang dalhin ang kanyang anak sa isang neutral na lugar sa gabi, upang makapagdaos ako ng ilang oras sa kanya at bigyan siya ng tamang closure. Sumang-ayon ang aking dating kasintahan at sa gabi, iniwan niya ang kanyang anak sa akin. Lubos na masaya at emosyonal ang kanyang anak nang makita niya ako, at naglaan kami ng ilang oras na paggawa ng iba't ibang masayang bagay. Pagkatapos ng ilang oras, habang ang kanyang nanay ay papunta na upang sunduin siya, sinabi ko sa kanya na ito na ang huling pagkakataon na makikita niya ako at hindi ito ang kanyang kasalanan sa lahat. Sumabog siya sa luha at patuloy na nagtatanong kung bakit at nagsusumamo na huwag akong umalis. Nagsinungaling ako at sinabi ko sa kanya na kailangan kong lumipat sa ibang bansa at hindi na ako babalik. Sinabi ko sa kanya na kung gusto niyang maging masaya ako, kailangan niyang maging mabuti sa kanyang nanay. Binigyan ko siya ng isang stuffed dog toy at pati na rin ng isang sulat. Lubos siyang emosyonal at umiyak ng sobra sa wakas, lalo na nang dumating ang kanyang nanay upang sunduin siya. Nagpaalam ako at sinabi sa kanya na laging siya ay aalalahanin ko, at iyon ay marahil ang huling update ko. Ang araw na ito ay talagang nakakabaliw, lalo na sa pagtingin sa pag-iyak ng anak ng aking dating kasintahan, ngunit umaasa ako na ito ay magbibigay sa kanya ng closure na kailangan niya at na nauunawaan niya na hindi ito ang kanyang kasalanan. Sa akin, magpapatuloy ako sa aking buhay tulad ng karaniwan, bagaman sa ngayon, sobrang nasasaktan at nagdurusa ako. May magandang alok ng trabaho sa ibang estado na malamang na tatanggapin ko. Ang pagbabago ng tanawin ay maaaring magiging mabuti rin para sa akin at sa aking kalusugan sa isipan.
At para sa huling kwento natin ngayong araw, nanggaling ito sa isang anonymous poster.
Ibinunyag lang sa akin ng asawa ko noong Lunes na marami na siyang affair partners sa buong labinlima year marriage namin. Ibinunyag niya ang pito iba't ibang kasosyo sa affair na may higit sa isang daan liaisons sa buong taon. Walang mutuals ayon sa kanya. Ang ilan ay mga katrabaho, kapantay, at ang pinakahuling affair partner ay sa nakalipas na dalawa taon sa pamamagitan ni Ashley Madison. Karamihan sa mga pagtatagpo na ito, ayon sa kanya, ay tila walang proteksyon. Sinabi niya na palagi siyang nasubok o ang kanyang mga kasosyo. Hindi ko sinubukan ang aking sarili dahil hindi ako umalis sa kasal. Dahil sa pag-aasawa sa murang edad, inaamin kong mahirap akong asawa.
Ang aking asawa ay dumanas ng pisikal at emosyonal na pang-aabuso mula sa akin dahil sa aking kawalan ng pang-unawa kung paano maging isang lalaki at isang asawa. Biktima siya ng pang-aabuso mula sa akin, ayoko mag-sugarcoat niyan. Gumawa ako ng mga pagpapabuti sa aming huling pisikal na pakikipag-ugnayan na nangyari dalawa taon na ang nakakaraan. She reports that after our first year of marriage, niloko niya ang isang kaklase niya. Siya ay nasa huling taon niya sa unibersidad, ako ay nagtapos at nagtatrabaho. Ang mga pagtataksil ay nagpatuloy mula doon. Sa paglipas ng mga taon, sinubukan namin ang pagpapayo sa kasal, sumasailalim siya sa therapy para sa kanyang pagkabalisa at depresyon, parehong pre-existing at exacerbated sa akin. Nadama ko na ang mga pagtatangka na yon ang nagpapanatili sa aming pagsasama at pareho kaming tapat. Ang aming kasal ay hindi perpekto, ngunit ito ay isang gawain sa pag-unlad, nadama ko. Kulang ang intimacy. Kampante kami, pero nandyan kami para sa isa't isa. Sinabi niya dahil sa aking pang-aabuso, pandiwang at pisikal, humingi siya ng aliw at pagpapatunay mula sa ibang mga lalaki. Never akong nanloko. Lagi niya akong inaakusahan, ngunit hindi ito totoo. Mayroon kaming dalawang magagandang anak. Nitong nakaraang Lunes, hiniling niya sa akin na sumali sa isang pulong kasama ang kanyang kasalukuyang therapist. Bilang nakatuon ako, nag-alis ako sa trabaho at sumali. Ibinunyag niya ang buong lawak ng kanyang pagtataksil sa panahong iyon. We called her a fair partner, and I ended it for her. Sa nakalipas na dalawang araw, natuklasan ko ang higit pang impormasyon. Huli siyang nakipag-ugnayan sa pisikal nitong nakaraang Biyernes nang ako ay nasa bahay kasama ang mga bata. We were last intimate on Sunday and she called him after. Sinabi niya na ito ay upang putulin ito, ngunit natapos ito sa regular na pag-uusap. Nalaman kong kinakausap niya ang pinakahuling affair partner araw-araw, nagkikita tuwing dalawang linggo. Madalas niyang sabihin na nakikipagkita siya sa kanyang kapatid na babae, na ginawa niya, ngunit pagkatapos ay makikipagkita sa kanya pagkatapos. Ang mga pag-ugnayan na ito ay nangyayari tuwing dalawang linggo sa nakalipas na dalawang taon. Nakakita ako ng mga email mula sa kanya sa isang dating katrabaho noong Pebrero, na sinabi niyang hindi pisikal, ngunit maliwanag na ito ay isang emosyonal na kapakanan man lang. Bumili siya ng mga sex toy, mga bagay na ayaw niyang gawin sa akin. Sinabi niya na nagsagawa siya ng anal sex, mga bagay na ayaw niyang gawin sa akin. Sinabi niya na ginawa niya ang mga bagay na yon upang panatilihing nakikipag-ugnayan sila sa kanya, upang hindi mawala ang pagpapatunay at maling seguridad na ibinigay nila. Nagkaroon siya ng mga issue sa pagpapatunay sa kanyang ina dahil sa isang masamang pagpapalaki. Ang dati kong pang-aabuso ay hindi nakatulong. Ngayon ay sinabi niya na isiniwalat niya ang mga pagtataksil upang maaari tayong magsimulang muli kung gusto natin. Nagpahayag siya ng pagsisisi. Sa panahong ito ng sakit, nakikita ko pa rin ang sarili ko sa kanya. Sumasakit ang puso ko. Binuksan niya ang phone niya sa akin. Ibinabahagi niya ang kanyang lokasyon. Pinutol niya ang lahat ng ugnayan.
Nangako siya sa akin na hindi na ito mangyayari. Pumayag siya sa isang paternity test para sa mga bata, ngunit ipinangako na akin sila. Naiintindihan ko na may kasalanan ako dito. Habang nasasaktan ako, nagmamahal pa rin ako. Gusto niyang dumalo sa marriage counseling seminar at pumayag ako. Nagde-debate pa ako ng divorce. Nababaliw na ba ako sa gustong sumubok? Masasaktan na naman ba ako? Ang lahat ng impormasyong ito ay kamakailan lamang, kaya ako ay nalilito at natatakot. Hindi nalilito ang nararamdaman ko, mahal ko siya. Nakakalito ang mga kilos ko, hindi ko alam kung mananatili o aalis. Tulungan niyo ako please.
Ang panonood at suporta nyo ang pinakamabisang paraan para mapagpatuloy ko ang paghahandog sa inyo ng mga bagong storya araw-araw na pwede niyong panoorin at pakinggan sa channel ko ng libre. Oo, walang bayad. Kaya mag-subscribe na para wala kayong mamiss na bagong episode dito sa PattBelly Radio. Ingat!